Sa pagkakataon pong ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y muling pinalad na makakausap naman ang Chief Complaints and Investigation Division ng NPC, National Privacy Commission, Attorney Marc Russel Ann Lubangco. Attorney Lubangco, good morning po. Johnny Bañez, Jopel Peleño po. Live na po tayo sa DWIZ Aliw Channel 23.
Good morning, sir, and good morning po sa lahat ng tagapakinig natin.
Po. Alright. Unang-una, maraming salamat po sa pagkakataon na makahuntahan. Hingi lang po kami ng kalinawan. At the same time ng, kumbaga, kindly educate us nga, Attorney Lubangco. May mga pagkakataon po kasi, ay yung kasama kong si Jopel Peleño, eh, nasa Crame Aguinaldo Beat ito. Nagdating naging police reporter ka rin, di ba?
Yes. Mm.
Nung panahon ko po, matagal din po ako naging police reporter. Dumating sa punto po kasi, Ginoong Lubangco, Attorney Lubangco, na may mga pagkakataon na pagka-ordinaryong mamamayan, lahat ng mukha, pangalan at detalye, suspect pa lang ha, nakafile po sa mugshot ng mga pulis. Kaya po ako nagtanong kasi itong very recent, kung matatandaan niyo po, Attorney Lubangco, mga kabalitan, kabalitaktakan, may isang matikas na mama na nagpapakilalang dikit sa first family na mukhang involved sa scam.
Yes. Mm.
Nakita po sa video na naging viral sa social media na parang aligaga or atubili yung mga pulis na arestuhin.
Oo.
May warrant po ito, attorney ha.
From CIDG ata ito, no?
Posasan, ni hawakan.
Yes, oo.
Parang takot na takot sila kasi nakabarong eh. Hindi lang po doon nagtapos, Attorney Lubangco. Nung humingi po ako ng mugshot, nagpakita sila ng mugshot pero nakablur po yung muka at pati yung detalye ng mga pangalan. Ang binabanggit po dito ay Data Privacy Act. Attorney Lubangco, covered po ba ito? Paki-educate nyo nga po kami.
Yes, sir. Sa general rule po, dapat compliant po ang mga pulis natin sa Data Privacy Act. First po kasi meron po tayong presumption of innocence na they are presumed innocent until proven guilty in court. So to prevent influence to public opinion and prejudgment, dapat ma-protect natin yung right to privacy ng mga suspects regardless of the social status of the person, no?
Opo.
So although may legal basis naman si PNP in relation to their mandate and under the Data Privacy Act po kasi meron tayong Section 12 and 13 na may lawful basis to process.
Ha?
So yung disclosure po nila is public safety in relation to their mandate and for the national security.
Opo. Opo.
Although they must still balance the the rights of the individual to the right of privacy versus their right to their mandate po.
Po. Po. Tama po ba yung ginawa ng PNP, Attorney Lubangco, na tanggalin yung, ay i-blur yung mukha at saka yung details ng pangalan ng suspect kahit po may arrest warrant?
Yes, sir. Tama po naman na binablur dapat and kino-cover yung mga names kasi nga meron tayong presumption of innocence and ongoing pa naman yung pagdinig.
Mm-hmm. Opo.
So hindi pa naman sila dapat ilabas yung pangalan.
Po. Pero kung mababasa po yung news item, andun, attorney, yung pangalan eh. Di po ba?
Aba. Ayun nga sir, medyo minsan
O paano po natin ipagsasamahin yung ano na yon, yung bagay na po na yon, Attorney Lubangco?
kasi sir, di ba, nagiging inconsistent minsan yung pag-balance ng interest. May mga exceptions naman po kasi na binibigay sa mga ganyan. So kapag may mga public safety exception, na-justify naman po as long as pasok sila sa general privacy principles ng transparency and proportional kung ano lang po yung kailangan para ma-process yung information nila.
Mm. Mm-hmm. So, tama rin po ba na yung mga nakaraang pagkakaaresto at paglalabas ng mugshot at picture at details ng ibang mga hindi naman prominente, eh mukhang sumabit po ba ang PNP ron, Attorney Lubangco?
Basta wag lang po excessive. Not necessarily naman, sir. Ano lang, di ba, as I said earlier, may mga exceptions din sa kanila kasi part ng mandate nila yun. So, pero dapat mas ma-protect pa rin yung right ng privacy ng individual since may presumption of innocence nga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, although minsan kasi may public interest din. Like, for example, kapag di ba may mga most wanted or high-profile criminals in relation to mga terrorism, mga large-scale syndicate leaders para ma-inform yung public.
Aha. Ha? Ha? Eh kasi may mga pagkakataon po, di po ba na kumbaga, yun nga sinasabi nyo, fugitive, meron ng kaso, nakasuhan na at kinakailangan na arestuhin, eh big time scammer eh, nang be victim ng kapwa natin.
Yes, sir.
So paano po malalaman ng iba pa nating kababayan kung hindi natin ipapakita yung details ng suspect at ng mismong kinasuhan at inaresto, Attorney Lubangco?
Yun nga, sir, 'di ba, as I said earlier, may mga exceptions like yung para ma-inform yung public. Basta pasok naman dun sa general privacy principles and proportionate para lang ma-inform yung public. So yung kunyari yung name lang, tapos yung ano, basta hindi excessive, sir, na ano, yung information na pinoprovide.
Pero paano yun, sir? Pero paano yun, sir? Pakilinaw lang po sa taong bayan kasi alam mo naman na ano, sir, attorney, yung publiko, yung mga ordinaryong mamamayan, kapag nakita nila na, oh, baka tinakpan yung mukha, baka tinakpan yung pangalan, eh, baka naman may itinatago dito, baka naman may
Baka may impluwensya. Lakas ang kapit.
Yes, sir.
impluwensya, baka malakas ang kapit. At paano kapag nakalabas na gumawa ulit ng krimen?
Krimen.
Paano po yun, attorney?
Sa general rules, sir, talaga dapat naka-blur blur talaga yung mga names and faces para ma-protect din yung privacy nila since lahat naman ng individual is entitled to privacy. And as I remember, may anti-torture act din na bawal silang i-undergo ng public humiliation and mental or psychological torture.
Po. Okay.
So the PNP needs to balance talaga the interest of the public versus the individual.
Po. Okay. Ganito po kasi kasimple yung dating sa ibang mamamayan, Attorney Lubangco, with your indulgence.
Yes, sir.
Ha. Pag sinabi po kasi nilang ang ganda ng ayos at postura at hindi ipinakita ang mukha at ibang detalye sa mugshot, ang dating kaagad ay malakas to. Prominente, powerful at may kinakapitan to.
Yes, sir.
Pag sumablay naman po ang PNP sa isang ordinaryong mamamayan na inaresto sa napakababang klase ng krimen at naipakita yung lahat ng detalye, ang sabihin, yan. Oh, simpleng-simpleng ehemplo ng pagiging bias ng hustisya sa Pilipinas sa mga mayayaman at makapangyarihan. Kaya po kami nagpatawag tungkol sa Data Privacy Act, Attorney Lubangco.
Yes, sir.
Yun po kasi impression ng karamihan ng ating mga kababayan, sir.
Yes, sir. Siguro the PNP mas ano, dapat lang maging consistent regardless of the social status of the individual, no. So we will talk to PNP na lang to inform them kung ano yung mga kailangan and mga SOP to protect the right of the individual versus the right to public information din.
Right? Alright. Attorney, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayong mensahe, lalo na po doon sa mga nagpapatupad ng batas. Go ahead po, Attorney.
Yes, sir.
So, lahat po dapat ay nag-compliant sa Data Privacy Act to protect the rights of individuals regardless of the social status of the person. No? So, we must be cautious lang dun sa mga nilalabas nating information. Dapat kung ano lang yung kailangan to process the information, wag lang excessive. Ngayon lang, sir. No? Thank you po.
Alright, maraming salamat po, Attorney, at good luck and good morning po sa inyo.
Thank you, sir. Ingat po tayo.
Alright, yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Attorney Marc Russel Ann Lubangco, ang hepe po ng Complaints and Investigation Division ng National Privacy Commission.